Hello, hello mga B! Pupunta po ngayon tayo sa um, Sky Garden po. Kasi po, para mag-taekwondo. Ayan po. Ito po yung suot ko ngayon. Nag-aral po pala ako kanina, kaya ganun. Masyadong late, no mami? six oh one na. six, six ten ata po kami pupunta na mami. Tsaka, oh, ano sasabihin ko kay teacher? Coach pala. Coach, traffic po.
Review. Tsaka nag-review ko.
Okay. Ah, at saka po, hindi po namin alam anong time na po. Ganun. Alam ko ba?
Wait ka.
Ano? Pati na nga yun eh. Dapat sa... Ba? May aso. I cannot sprint. <laughs> Kasi po ano, um, I have tonsillitis and lagnat. Cold. Tapos na nga kami. Mami. Mami, oh. Okay.
Common mistakes, doing this, too wide.
Go, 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 go.
Sabina, go at the back.
Go, go.
Let's go, push! Go! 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 Kuya, rest.
Yan.
Go! Touch the toes. Application tayo. Di ba nakita niyo more on body? Saan ang target ng front leg kapag magsa-side? Saan? Side, side, side. Mag-shout kayo! Shout! Shout!
Shout! Shout! Sumigaw! Sam, Kali! Go! Kalyo, inhale. Exhale. Shake hands. Ready. Fight! Sumipa ka kasi Alesso, push ka sa loob, Kalyo. Higher. Higher. The ball. It's okay, it's okay, it's okay. Part of the game. Five. Five, five, five. Okay. Two, three, smile. Okay. Sophia, inside. Alesso, inside. Thirty, here. Zhao, here.
Ay mga B, ah, sakit na pa ako. Tamaan ako sa buto.
Oh.
Mami.
Natamaan siya kanina. Pero ang galing niya. Kasi, oo.
Noon, di ako nakakalaban sa matangkad noon.
Kasi ang kalaban niya matangkad.
Ngayon.
Tapos maedad sa kanya, di ba? Hmm.
Sakit ang puson ko. Ay mga B, alis na po pala tayo. Pupunta po pala tayo sa bahay. At saka bibili. Ah, ah, sakit ma'am, puson ko. Sakit. Ah, ah, ah. So, yeah. Sakit. Mami. Ma. Ah, ah, ah. Dahan-dahan lang, ma'am. Slow down, ma'am. Kumikirot lalo kapag binibilisan mo, mami. Ganun ka po ba?
Hindi.
We.
Iba yun.
Joke lang.
Oo.
Mami, masakit po ba? Eh, di ba nakita ko po ikaw nung nag-period ka, mami?
Oo.
Yung gumaganon ka ba?
Oo, tapos?
Hmm.
Ay yung oo, pagkauna yung dysmenorrhea.
Sobrang sakit.
Ay, naulan kita. Paano kaya payong natin?
Ay, mga bi, kukuha ni mami yung payong.
Umuulan na naman. Kanina umulan na.
Tapos ngayon umulan ulit.
Ngayon, gabi umuulan ulit. Pauwi na kami.
Gusto ko mag-ice cream.
Sobrang ano pa naman 'pag maulan, matalansik.
Mami! Ma'am,
Oh.
kapag ano, kapag wala na akong sakit, pag pinayagan mo na ako, ma'am, sa akin just bumili na mag, yung, yung maliit na chocolate na parang ano, yung,
Ano yun? Ah, oo, kasi bawal sa'yo yung yung matamis, 'di ba?
ngayon, ngayon, may sakit.
Kasi sasakit yung sasakit kasi yung ano niya, lalamunan niya pagka kumain ng matamis kaya bawal ang matamis.
Pinayagan mo lang ako, mami. Pag napunta tayo ulit dito,
Oo.
Gusto ko ulam ano?
Abang lang kami ng tricycle.
Gusto ko ulam McDo. Ayun mga bi, nandito po pala tayo sa condo natin. Papasok na po pala tayo sa lobby. Hindi ako nag-video mga bi kasi po bumili kami ulam. Tsaka bumili kami balot, tsaka pumunta pa kami dito.
Ang dami tayong dalang iba.
Tsaka ang dami namin dalang gamit. Lima po. So tara na, nandito. <laughs> Nandito na po pala tayo sa lobby. Papindot na po pala tayo. Nasipa ako sa bone. Sakit norn.
Hmm, masarap talaga yun.
So yung mga bi, nandito na po pala tayo sa elevator po. Papa-up na po pala tayo sa floor natin. Hi guys! Um, hi mga be, ito po. Ang ganda ng case ni Mami. Sa akin, bear. Kikiam yung aking kamay. <laughs> So yung mga bi, nandito po pala tayo sa condo po. So wait po. Yan, hawak ni Mami para pasok tayo. So yung mga bi, papasok na po pala. So, bukas na lang mga bi ha. Bye-bye po! At ingat po kayo sa ulan at sa baha.